Good day mga boss! Maligayang pagbabalik po sa ating channel. Today is December 10, 2023, Linggo. Alam niyo na pag linggo, nandito po tayo sa Grotto Pet Market para mag-update ng inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Pero bago po lahat sa mga hindi pa naka-subscribe, subscribe po kayo sa ating YouTube channel, Ride and Roll. Follow nyo kami sa aming Facebook, Ride and Roll 07. Pati na rin po sa TikTok at Instagram, Ride and Roll. Tara, samahan niyo po kami. Let's Ride and Roll.
Kaya,
Good morning. Ah, anong tawag dyan?
morning. Ah, British short hair, cinnamon color.
Oo, ang ganda. Ilang months na to?
Ma'am, ito ma'am, nasa 5 months. Bali, nakadalawang, tatlong deworm na siya, isang, isang vet, isang vaccine.
Ah, may vaccine to?
Oo, isang beses na, isang, oh, isa lang.
Sa vet talaga? May papel, wala naman ano.
Wala siya papel, vet card lang po.
Pero, magkano yung ganyan?
35.
35.
Female.
Female pa? Oh, sige, patingin nga ng mga buntot likod niyan. Ayan, oh. Maganda, walang ano.
Wala naglulubon.
Oo. Pero ano, no, maganda, oh. Wow. 35K. May kapatid?
Ito po, kuya niya.
Ah, sige.
<laughs> Kunin natin.
Sige. Mas malaki tong isa.
Ito, grabe, laki nito.
Paano?
Sige.
Sige, labas mo muna.
Cinnamon.
Cinnamon. Oh, ganda. Mas malaki tong isa.
Opo ma'am, 10, lalaki po siya, 10 months.
Lalaki to. Ah, 10 months to.
Oh, complete vaccine na siya ma'am.
Complete vaccine?
Oh, three, three times the worm.
Wow. Sina cinnamon to.
Yes.
Cinnamon yan. Sige, chocolate. Magkano sa kanya?
35 din pa ma'am, 35.
35 din. Parehas lang.
Ah, parehas lang sila.
Wow, ganda. O, eh, yung contact number lalagay na lang natin. May Facebook page ka ba?
Meron bor, bornok, bor space no.
Yun yung ano, yun, yun talaga. May, may picture ka dyan.
Up,
Paano ko nga ng Facebook? Di ba tap?
Ganda naman yan.
Ay, ito na lang po ma'am. Pero okay lang ba to? Iba kasi ito eh.
Eh, yan na lang ang gamitin mo. O, sige, yan na lang.
Opo, ito na lang.
Diyan yun na lang PM si Kuya Bor. Thank you.
Thank you po.
Nagde-deliver din to si Kuya.
Opo, deliver rin po pag kaya.
Oo, taga dito ka lang, di ba?
Oo, sa North Sagaray, Bulacan.
O. Norzagaray, Bulacan. Ayan, maraming salamat po.
Thank you.
Good morning, Kuya Rabbit.
Morning po.
Rabbit?
Shoutout sa mga followers.
Wow, ang laki. Ang laki nito.
Oo nga po, eh, mail.
Male yan. May ano na ba to? Na, naka-deworm na to.
Yes po, naka-deworm na po yan.
Pa, plat na plat ah. <laughs> Alam, mabait ano?
Ah, isang taon kalahati po to.
Ah, isang taon at kalahati.
Oh, proven na din.
Proven na rin siya. Magkano ang labas natin?
30.
30K.
May bawas pa po yun.
Oh, may bawas pa. Ang ganda.
Sa mga followers, mas malaki ang bawas pag sa mga followers sa subscriber.
Ni Ride and Roll, oh.
Ni Ride and Roll.
oh, ayan, alam nyo na.
Quality, oh.
Oo, quality to. Ang ganda, no?
Quality yan. Malaki pa, big bone. May lalaki pa po to.
Pwede pang stud to, no?
Oh, panstar.
Ganda.
Lalaki. Lalaki, boss.
Orange yung mata. Wala na, Kuya Bor.
Wala, ito lang po eh. Tsaka isang pom.
Ito po mo. Ma ilang months na to?
Female.
Sige, dyan na lang para ano siya.
Two years old.
Ah, two years old?
Adult na po yan.
Ala na. Mas malaki po siya.
Mas malaki pa yung pusa.
Magkasundo sila eh, no? Halika dito.
Female.
Female. Proven na.
Proven na rin po.
Ilang beses?
Isa yan. Isa, one, isang beses lang po.
Ah, cesarean to. Magkano labas mo?
Ah, 15. May bawas din po sa mga followers at sub- subscriber ni Ride and Roll.
Fif- Ayan. May bawas pa. ah.
Bawas po yan.
Non-paper to ah.
Non-papered po.
Kaya. 15K.
Healthy po yan, no?
Ang laki, mas malaki yung pusa, oh. <laughs> Di ba, no? Ang laki no. Ang laki nito. Buti hindi siya malikot, no? Yung naglaan lang.
Hindi po, mabait po.
Babad nga eh, lalaki ito, dami nakaiga.
Wala lang akong kulungan eh, kaya para pumangit tingnan.
Tulungan mo.
Ano yung
Ay, higang-higa ka dyan. Dito ka, dali.
Friends nila eh, no? Close sila.
Friends sila, eh, oh.
Oh, ayan.
Ang kulit. Ayan.
Oo, ito, pre. Napakalago ng balay.
Ah, sa mga gusto po mag... Ay, teka, teka. Sa gusto bumili po, sa Pomeranian saka sa Exotic ko, ah, kontakin nyo na lang po ako sa number na 0995-5058483.
Yo, Kuya Rabbit.
Boy Rob po.
Boy Rabbit.
Thank you po.
<laughs> Mali agad eh. <laughs> May Facebook ka ba?
Wala pa po eh.
Doon na lang sa contact number, ano?
O, sa contact number na lang po muna.
Nagdi-deliver ka rin.
Pwede din po, kung sa malapit lang po ah.
Ah, sa, sa Mindanao, nag-ship, hindi. Hindi pa.
Ah, sila na po bahala ma'am sa mga ganyan.
Ah, sila na lang makipag-usap, no?
Opo.
Ayan. Thank you, kuya.
Thank you po. God bless.
Ah, sige.
Ito meron tayong Himalayan.
Babae, lalaki meron.
Oh, blue eyes eh, no? Oh, yan. Oo nga. Ganda, oh.
Magti 3 months.
Mm. Magkano yung malayan natin?
7.5 na lang.
Okay.
May bawas pa yun syempre.
Oo nga, may bawas pa.
Sa Siamese natin yan, 4K lang. May lalaki, may babae.
Ito Siamese, ha? Ang ganda rin ang mukha nito, oh.
4K na lang.
4K na lang.
Yes. May babae, may lalaki.
Oh, ayan. Ito lang pusa natin.
Yes, yes, yes.
Okay. Well, mag nagsisip yan sila ako yung dumat.
Yeah, me- yes, message nyo lang ako sa MW Kennels yan. Pwede rin naman sa number ko. Kahit saan kayo, pwede natin pa-deliver yan.
Thank you.
Yes, yes.
Ayan, yung isa pa nila. Ito, kaliko. 7K, no? Yung kaliko. Babae, ah. Oo. Ayan. Ayan, good morning. Update lang tayo. Ito, ito na lang, oo.
Ito, babae, dalawang buwan. 4 na lang.
4 na lang yan. Ito.
Ito, main conversion.
Okay.
Six months.
Ayan.
Six.
Sais. Eh, yung ano natin to.
Ito, mga Persian. Ito, lalaki. Cinco na lang.
5K na lang? Oh, yan, 5K na lang.
Half gray yan.
Oo, ask nga.
Ito, babae. Blue eyes.
Oo.
Cinco na lang din.
5? 5K lang?
Oo. Negotiable light yan.
Ayan. Thank you, Kuya Pao. Good morning. Hindi ka naman galit.
Hello? Yan, hindi naman po. Ayan po yung available natin. Kaka 3 months niya lang po kahapon. Yan.
Ganda.
Triple coat po siya, male. Yan. 6K na lang, negotiable pa.
Oy.
At syempre, meron tayong big bone dito.
Ay, laki.
Ma'am, 7 months lang po to. 7 months lang siya.
May kilay.
Lalaki pa po siya.
May kilay ito. Anong gender nito?
Male din po siya, 7 months, 7K na lang po, negotiable pa.
Ang laki, no?
Yan. At syempre, meron tayong pusang naliligo.
Ay.
Meron, tignan nyo, ma'am.
Oh, sige.
Wait lang ah. Basa eh. Ayaw bumaho. Ayaw niya bumaho.
Yan. Pag nilagyan niyo siya ng planggana, kusa siyang maliligo mag-isa.
Uy, talaga. Ang galing.
Ayan na, malilig, naliligo na. <laughs> yung tubig niya, ginaganon niya.
Maano siya sa ano, tubig.
Sa tubig.
Talaga sumasampa siya, no?
Yes po. Ito po siya. Tignan niyo ma'am, naliligo na siya kasi mainit na.
Kinakalkal niya yung water niya doon.
Pag nilagyan niyo siya ng planggana, mag-swimming siya. Yan siya. Six months lang po siya. Super laki.
Ang lambot.
Parang ano, para Siberian.
Oo.
Exo Persian po yung lahi niya. Exotic po yung nanay niya. Yung tatay niya po is Persian.
Ganda.
Big bone po talaga siya. So, 12K na lang. Negotiable pa onte.
Wow.
Yan. Ayan lang po yung available natin. Thank you sa mga subscriber ni
Kasi madalang sa pusa.
Madalang yan.
ni Ride and Roll at isang linggo na naman tayong sold.
Yeah, thank you. Madalang sa pusa naliligo, ah. <laughs> Ng kusa.
Opo, shampoo na lang. Pag binili niyo siya, may free na kayong shampoo kasi naliligo siya mag-isa.
Oy, di malinis talaga to. No? Ang lambot, no?
Opo.
Ay.
Wala pong ginawa yan kundi maligo na maligo eh.
Ay. Duda ko may lahi ng Siberian or Norwegian.
Ito, no? Oo nga.
Kasi naliligo eh.
Oo, naliligo siya.
Ang Norwegian ba, ganon?
Naliligo yung dalawang yun.
Eh, di may lahi. Ito, ang kapal eh.
Six months lang yan mga madam.
Kaya napakamura niya sa presyo niya.
Oo, 12K. Eh, ano, 15, 18, ganyan.
Opo, 12. Sabi nga po nila, pero basta po, aalagaan siya ng mabuti, kaya mababa ko po binibigay palagi ang mga pusa.
Para malabas na kaagad-agad.
Yes, opo.
Ayan, nagdi-deliver din sila.
Yung pag, kumbaga po yung ano, yung igaga, yung pambabayad niyo sa pusa, ibili niyo na lang po ng gamit nila para mas masarap po yung buhay nila.
Ay, tama. Ang galing mo talaga, Luella.
Yes.
O, nagdi-deliver din po sila.
Yes po.
Nagsiship din.
At syempre, yes.
Tawid dagat. Yan.
At meron sa around Pampanga, nagde-deliver na rin kami.
Ayun.
Kagagaling lang namin doon. So may lagnat ang aking jowawers dahil ang layo ng biniyahe namin.
Sakit sa puwet, no? <laughs> Ayan, thank you, Luella.
Ayan.
Sa- salamat.
Thank you.
Yan.
Ah. Sana lang muna yung speaker ko kasi mahina na ako magsalita.
So, available ang ating Persian. Blue eyes po siya. Yan.
Oo, blue eyes. Ah. Napo, na, namumula lang.
Male po siya, 8 months. Ayan, mas sobrang lago po ng kanyang buntot, pati po ng balahibo niya. Ayan. So, sa mga gusto pong mag-avail sa kanya, kay Tatay Logan po yan. Yan.
Ay.
Sa muna yung speaker ko ha.
Oo, yan.
Ayan po, sa mga pag nasold na po siya, meron pa po itong mga kapatid na sa bahay po nila Tatay Logan.
Oo, no, kompleto pa. Ayan.
Meron ding Himalaya.
Ayan lang po.
Meron din Himalayan. Ah. Maraming alaga.
Walang himala ah.
<laughs> Maraming alaga yan si Kuya Logan sa ano, Fairview. Taga Fairview lang yan. Ayan. Ganda.
Ano nyo ha, subscribe kayo kay Ride and Roll.
Magkano, magkano ulit?
Ay, 6'5 po siya. Yan, Negotiable pa ba, Tay? Negotiable pa daw.
Ayun.
Yan.
6'5 na lang. Sh- Shout out.
<laughs> Subscribe kayo kay Ride and Roll.
Oy, thank you. <laughs> Good morning.
Good morning po, Ride and Roll!
Ang ganda naman niya.
Meron tayong isang 6 months na ginger. Ah, Nakadalawang vaccine na, three times the worm.
Ah, may vaccine. Ang social.
Yan. 9K na lang po siya.
9K na lang.
Yan. Negotiable. Male.
Nail yan ah. Ang dami. Ganda rin.
Meron tayong unan.
Una. Para.
Yan, meron tayong isang dalawang 3 months na magkapatid.
Ang ganda ng mga mata eh.
Yan. May, ba- may saksak na din siya, may deworm na rin, may vet card. Ah, pares male, 3 months, 7K each.
Okay. Ganda oh. Linis. Ah, ang cute.
Meron tayong isang exo Persian, going 6 months po, blue eyes.
Ay, blue eye.
Yan.
Okay, yan.
8.5 po siya.
8.5.
Yan.
Siberian ba to?
Siberian Persian po yan.
Okay.
Yan. 2 months and 2 weeks po. 2 times the worm.
Ga- Ganda.
6.5 lang.
6'5 lang. Ang cute. Ito pa, okay.
Ah, dito na lang siya. O, lalabas mo pa.
Mad mapula lang, oh. Dito na lang ako, mapula. Ayan, dito, dito.
Meron tayong isang male na 7 months. 7K siya.
Ganda. 7K yan.
Negotiable.
Negotiable. Lalaki, no?
Lalaki, lalaki, lalaki. Puro tayo lalaki.
Okay. Okay po.
Meron tayong isang odd eye.
Ay, uy, may nagpapahanap nito.
Yan.
Ang ganda.
Male siya. 6 months. Yan.
Mm-mm.
6'5 lang din.
6'5 lang. Ganda.
Yan.
Wow, marami naghahanap ng odd eye. Oh. Yellow, tas blue, no?
Uh, may isa pang babae.
Wala na. Okay.
Yung exo natin.
O, sige.
Exo, exo short hair. Babae. Nandito pa rin siya.
Ay, ang ganda.
Nandito pa rin siya. Yan. Meron tayong isang extra short hair female, 9 months old. Yan. Kukulangot pa. <laughs> Yan. Ayan po. Ayan, yan, yan, yan.
Ayan, orange yung mata.
Yan po, 8.5 na lang po siya.
Lalaki din, ano.
Babae po, babae.
Ah, babae ito. Okay po. Ang ganda.
Babae.
Ayan.
Ah, so, yun po. Ah, yun na po ang ano lang po available natin. Nakasold tayong dalawa today. Maraming maraming salamat po sa mga subscribers, sa mga bumibili. Text lang po kayo. At mag-reply po tayo agad.
Yun, ah. Oo, nagsiship at saka nagdi-delivery sila, ate, ah.
Opo. Yes po.
Thank you po.
Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you.
Ter.
Oh, ayun pusa mo, maganda.
Yan.
Nakita ko na.
Ako. Ito.
<laughs> British short hair.
British Shorthair. Ano, Choco.
Ito, choco, choco ang kulay niya.
Choco to. Dark kasi, no?
Lalaki.
Lalaki to. Pwede mo labas, Kuya B.
Lalaki siya.
Pasensya ka na. Pag pusa talaga pinalabas.
Hindi ako masyado sanay sa pusa, pero subukan natin.
Oo, ha, hawakan mo maigi.
Ayan, oh.
Wag lang mataas. Kalma, kalma. Ayan, lalaki to.
So, kuya, hindi lang makita kasi yung kulay ng tent natin.
Oo, lalaki siya.
Ah, lalaki. Ayan.
Magkano, Kuya B?
15K po.
Ilang months na to?
Ah, 3 months old.
Okay. 15K, negotiable pa.
Apo, negotiable.
Okay, balik mo na. Parang nagwawala na siya. Ayan, malinis yung kulungan ni Kuya Vince, ha?
Ito naman yung female natin, blue.
Oh, ang ganda.
Ayan, oh.
Ang cute-cute naman. Ayan.
Ganito yung in-out natin dun sa Antipolo noon. Na blue checkered.
Oo, oo, ganyan na ganyan eh, no?
Ganito, ganito yon.
15K din ba yan, Kuya Vince?
15K din. Ito babae ito.
Baba.
15K lang.
Ang ganda.
Ayan.
Negotiable.
Negotiable pa.
PM, PM na lang, ha.
Ayan, PM lang, message lang po.
Nagde-deliver yan si Kuya Vince.
Yes.
Nagsiship ka ba sa tawid dagat?
Opo, nagsiship tayo. Ah, uh, doon po, doon, doon, pwede, pwede po tayo sa land, ah, sea, pwede rin po sa air.
Ayun. Oo, pwede. May kakilala kang nag-ship.
Opo, may meron, meron po tayong ano.
O, yan. Inquire na kagad.
Yes po. Ayan.
Salamat, Kuya Vince.
Yan po. Salamat po.
Ito pa rin yung Maine Coon natin, no? Ayan, okay na. O, Maine Coon.
Hi, good morning yan po.
Walang cross to.
Wala, wala.
Pure talaga to.
Kaya sa mga gusto ng Maine Coon ito, may Maine Coon tayo. 7 weeks old pa lang to ha. 7 weeks. Magto 2 months pa lang. Dalawang lalaki.
Okay.
Ba- bababa ko na lang ng 23k, negotiable pa.
Okay, 23K, negotiable.
Yes, 23. Ito, meron tayo po ito. Siberian cat.
Siberian.
Silver color.
Okay.
Bigay ko na lang ito ng 10k, negotiable pa.
10K na lang.
Yes, 10k po.
Lalaki ba to?
Lala, baba, ah, lalaki po, lalaki.
Ang ganda.
2 months, 2 months old. Tapos na Persian natin, oh. Persian triple coat. Bigay ko ng 7.5.
Ay, ang cute.
7.5, ginger color.
Gen gender.
Babae po.
Okay po. 7.5 na lang.
7.5, negotiable pa yan.
Wow, negotiable pa.
As yung British natin to.
Dito na lang.
British natin. 18,000 na lang po yan.
Ano to, ah, lalaki?
Lalaki po. Yan, maglilimang buwan na po.
Ilang months na?
Maglilimang buwan.
Ang ganda ng mukha nito, oh.
18,000, negotiable pa.
Okay po.
Tapos ito yung Persian natin. 5.5 na lang po yan, lalaki.
Okay, 5-5 na lang.
Opo, limang buwan. Ito ang Himalaya natin. Bigay ko na lang po ng ano, 5.5 na lang din po, babae.
Babae.
Yung sa Persian Siamese natin, 2.8 na lang.
Wow, 2-8 na lang.
Yes, 2.8. Kaya sa mag-a-appeal sa akin ng mga kiting ko, Bibigay, bibigyan ko yung isa kung gusto nyo.
Dito sa baba. Ay, pamigay mo lang to.
Oo. Di bali yung nanay nila Persian.
Oo.
Ang tatay, Puspin.
Oh. So, pag nag-avail, kung gusto lang nila, pag, eto pre-adapt na.
Kung nag-avail, kung gusto lang nila, pag napag-avail sila ng pusa ko, ah, uh, pre-adopt ko na yan.
Bibigyan na lang kayo ni ano, mag-request na lang kayo kung gusto nyong pasabay.
Yes po. Yun, sa mga gusto ng dating ko, direct message nyo na po ako sa page ko, Pwede Mac. Ayun, maraming salamat po.
Nagsiship, nagde-deliver din yan si Kuya Mac.
Yes po, yes po. Kahit sa panig kayo ng Pilipinas.
Para, yun, thank you.
Ayan, salamat po.
Pa utangin, pababayaran ko sa'yo.
Buong buo pala. Ah, sa Siberia.
Siberian ka. Ah, bagsik na bagsik ng mukha niya, no?
Oo, maganda to ah. Babae ba to?
Babae.
Wow!
Ay, oo nga babae, babae, Siberian cat.
Ano? Magkano?
6,000.
Wow, ganda. Dapat talaga may ganito eh, oh.
Ah, ang ganda, oh.
Para tumitingin eh, no? Eh, dito.
Tumitingin sa camera. Dito naman.
Dito naman.
Ito, mga ano natin, Persian Himalayan.
Ah, okay.
Oo.
Ito rin, oh.
Ang halaga, ah, mura lang to.
Mura lang to.
4545 lang to.
Naku, mura nga.
4545. Kahit basta dinayo nyo ako, may discount pa yun. Yun.
Oo, pagpunta dito sa grotto, di ba?
Ah, Oo. Pag dinayo nyo ako sa Tiangge, mas may discount pa yan.
Oo. PM, tas ano lang.
Tapos, tapos meron tayong mga Persian. Yan, 7K. Parehas babae yan.
Naku.
Oh, 7 months na parehas yan.
Mura lang to ah.
Babae.
Ayan, naku, meron pang ano, mura. Budget meal.
Puro budget meal yan, mura pa rin yan.
Ayan, Changi Pet.
Tiangge Pets.
Punta na kayo dito para maka-discount.
Dayuhin nyo ako, may discount kayo.
Thank you, Kuya Noel. Eh, Good morning, Kuya Jeg. Sa DNB Pet Market tayo ngayon.
Po.
Mga quality cat, ilalabas na.
Palabas natin, pakita natin.
Ganda niya, no? Yung mata, no? Solid. Oh, sorry.
Yan, five. Exotic.
Ano, gender?
Exotic.
Exotic to, ha? Blue. Gender, kuya.
Male.
Male na lang.
Big baby. Sa naunahan dun sa Scottish Fold natin, ito quality din to.
Oo, quality na naman to.
Yan.
Ako, magkano yan, Kuya Jack?
40 asking natin, negotiable yan.
Ah, negotiable naman yan. Naku, mataas mag-discount siya si Kuya Jack, ha?
Opo, message lang kayo, madali yan.
Oo, message lang kayo dyan. Nako, ang ganda.
Solid yan.
Solid, Kuya Jack. Ganda. Eh, ito. Mga Persian ba to, Kuya Jack?
Yung version natin, doll face.
Oo, doll face. Ilang months na to?
Two months.
Ito rin. Ala, ang cute.
6K lang isa.
May babae dito.
May babae, may lalaki.
Okay po.
Kaliko babae.
Ito babae. Ang ganda.
6K lang yan.
6K lang? Okay.
Ah, may exotic pa tayo dyan. Yan naman, ano, 25K.
Ah, ito 25K. Anong gender niya?
Exotic. Female.
Okay, ito female pa. Pwede pa lang ipares yan dyan.
Opo, yan, male. Short hair pa yan.
Pagka pair,
May discount pa siyempre.
sure ball yun, no? <laughs> Ayun. Ito na, dito naman tayo.
May mga version tayo doon.
Hmm.
Yung, oh, ayan, version natin.
Okay.
6'5, ito, 6'5 lang din.
Ito din, 6'5 lang to. Ayan, oh.
Marami kaming hindi nadala. Wala kasi si Bing, wala akong kasama eh.
Oo nga eh. Pero pagka nag-visit kayo, oo.
Ah, message kayo sa page. Send natin lahat ng available.
Oh, yun.
Nasa 40 pieces yung pang-out pa natin.
Wow, ang dami. Kaya pala, hindi yun madadala talaga lang.
Talaga madadala lang.
<laughs> oh, ayan, nagsiship din sila Kuya Jeg at saka nagde-deliver din po sila.
Oo. Available natin, exotic, ragdoll, Maine Coon Persian, ah, Siberian, Bengal, meron din tayo.
Nagbi nagbi-breed na kayo eh, no?
Opo, nag-breed na tayo.
Ayan, ang laki ng kennel talaga nila. Next time pupuntahan po natin yan. Magbi-visit tayo.
Ah, pasyal kayo doon.
Ayan, thank you Kuya Jeg.
Po.
So ito, wala na yung Himalaya natin.
Wala na.
Ay, very good naman. Ang tagal natin pinaibigan.
Taga ano, taga UE.
Wow. Oh, ito na lang. Isa na lang na blue person.
Ayan blue. Ex, Exo, person.
Person ba to? Ah, extra person. Oo nga.
Exo person.
Gender.
Babae po, 3 months.
Ah, ganda.
Ganda nito. No. Kulay blue.
Oo. How much, Kuya Mike?
Ano lang sa kanya? Sampu.
Oh.
Ten.
Nego pa. Nego pa. Mala mataas magbawas yan si ano, Kuya Michael. <laughs> mataas ba?
Sakto lang. Sakto lang.
Sakto lang. Oh. Pagka ano, madali ka naman kausap eh.
Oo.
Malay mo, di ba? Maibigan niya yung...
Ganda rin. Bagong gupit ka.
Hindi. Ay, oo. <laughs> Hindi, dito lang. <laughs> Ako lang tumira niya.
Ikaw. Bagay sa'yo.
We.
Kamukha mo si ano.
Niloloko na naman ako ni ano.
Kathryn Bernardo, Bea Alonzo.
Ang dami. Brown na nga ako eh.
Sila Lorna Tolentino.
Niloloko lang ako.
Ay, di! Alex Dixon. Ah, si, ay, si Ivana. Sila Pusit.
Sige, saan ka masaya, kuya?
Pelia Flores.
Kung saan ka masaya, kuya, ano. Gigigil na ako sa'yo eh.
oh, para paano na, no? Lulundagin kita dyan.
Yan po ang nagiging epekto ng ano.
Na, eto laki oh.
Yan po, yan po ang epekto ng sold out.
Na walang benta. Na walang benta.
Wala na pong, ito naman yung kulungan po, oh.
Ubus, no?
Ubus na po, oh. Sold out.
Wala na po pumili. Wala na po pumili.
Oh, pautang nga ako. <laughs> Pautang nga.
Salamat.
Ang kapal, no? <laughs> Pamunas. Pamunas lang dala ni ano. Ayan. Thank you.
Thank you, Ate Ann.
Gigigil ako sa'yo, ah.